Hello, sir. Welcome, sir.
Ay.
Opo. Naunahan ako ni John Mark, ah.
Naunahan ka.
Mo.
Naunahan ka.
Naunahan ako sa ano?
Nagla-live. Nag-live pa.
Ate, Timi, adto dito ko niya tayo.
Sa Japan.
Japan pa. <laughs>
Ayaw.
Adto man sa ako ah.
Mm-hmm.
Parang sir, nauna ata ang picture mo. Oh.
Ha?
Nauna yung picture mo, andun sa unahan.
Nako.
Ay, tingnan niyo po.
Ha?
Ayun o, sir, may picture ka doon.
Matindi ah, parang ano to ah. Parang piyesta ah.
Oo, <laughs> parang piyesta.
Sir, nandito kayo, sir. Ayan oh. Nandito kayo.
Solo po, ano sir? Brother po kayo.
Naku.
Ikaw ang nasaan na?
Opo.
Marunong ka na mag-drive.
Waray din po ako. Sa Bere Island. Sa May Lavezares po.
Oh, dito rin na.
Oo. Kaya lang laki na lang po akong ano, Laguna.
Manila. Ah, Laguna. Hi ano, hi, sino pa daw ini? Yung kasama, taga Lavezares sila.
Susita.
Susita, oo, di ba?
Opo, sa Bani Island.
Mm-hmm.
Opo, may outreach tayo ron.
Ah, talaga ngayon lang nakapunta talaga dito.
Oh, sa Mister Mian. Mister Mian.
Oh.
Yung may kasama pong sigaw, yung mas malakas na sigaw. Amen. At isang pinagpala at magandang magandang araw sa ating lahat. Amen. Salamat sa Diyos na tayo po ay pinagpala. Tayo ngayon ay sama-sama at ang dami po nating mga kapatid na galing pa sa malalayo. Ano?
Amen.
Kagalakan po namin na makasama po kayo. Ah. At ang, ang ating pong elder disciple, marami pong salamat.
Amen. Amen.
At sa tanghaling ito, ating ihanda ang ating mga sarili. Tayo po ay sama-sama para sa ating covenant prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.